Muling niyanig ni Arturo Lascañas ang mundo ng politika matapos ilantad ang iba pang sikreto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At sa pagkakataong ito, may kaugnayan naman sa assassination plots sa iba't ibang personalidad ang kanyang ibinahagi sa sambayanan. Nakatutok sa balitang yan si Peter Marie.
Ibinunyag ng dating miyembro ng Davao Death Squad na si Arturo Lascañas ang pagplano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagpatay kina dating Senadora Leila de Lima, Father Pedro Lamata at sa pagpaslang kay dating Ozamiz City Mayor Reynaldo Parojinog. Sa panayam kay Lascañas, inamin nitong hindi niya sinunod ang utos na patayin si Father Lamata kapalit ng two hundred thousand pesos na operational fund na binigay ng dating driver at bodyguard ni Duterte na si Sonny Buenaventura. Ayon sa dating miyembro ng D D S, panay kasi ang atake ni Lamata kay Duterte sa mga sermon nito sa misa. Sa katunayan, inalok pa nga raw siya ng isang milyong piso ni Digong at dadagdagan pa ng isang milyong piso ni Pastor Apollo Quiboloy kapalit ng pagpatay kay Lamata. Binuking din ni Lascañas kung paano plinano ni Duterte ang pagpatay kay De Lima habang nagluluto ng sausage para sa kanilang tanghalian. Aniya, tinukoy ang mga gagamitin na snipers para ipatumba ang dating senadora, pero sa huli ay hindi natuloy ang operasyon dahil sa higpit ng seguridad noon. Habang galit naman na may kinalaman sa drug trade ang nagtulak kay Digong upang ipapatay sina dating Ozamiz City Mayor Parojinog, asawa nitong si Susan, dalawa nitong kapatid na sina Octavio Junior at Mona, at labing isang iba pa. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.